Yan. Hello guys, it's me Ira and um, yan, ginawa ko po, ito po, gagawin ko po itong video ko ito para po malinawan po uli, pero yung sagot ko paniguradong medyo malabo pa rin. So, pero marami kasing nagtatanong sa akin kung nakakuha na ba ako ng business permit, mayor's business, business permit. So, ayan po, sasagutin ko po yung tanong ngayon. Um, at kung saan ako kumuha, kung sa, sa ano, dating pamunuan o sa bagong pamunuan na po ng Southville three A. So, ayan po, para hindi na po pa, <laughs> dami kasi nagtatanong at nagpupunta sa tindahan ko, minsan hindi ako nila naabutan. So, ayan, uh, para sa mga taga Southville three A, uh, ayan po, kumuha po ako ng homeowner certificate. So, ayun nga po, yung una na kinuha ko po kay Mister Beach. At saka yung isa, kumuha din ako kay uh, Carding Ramirez po. Ayan. Parehas po ako meron na clearance sa kanilang dalawa. So, ayun nga po. Kung gusto niyo rin kumuha ng mayor's permit, kailangan nyo na din. Mas mabuti guys na, mas mabuti po na tanungin niyo po muna doon sa baba. Bumaba muna kayo, pumunta kayo ng mayor's, ano, municipal, ng munisipyo ng San Pedro. Tapos po tanungin niyo po doon kung sino po talaga. Kasi hanggang ngayon po kasi sa, sa ano, wala pa po akong nabalitaan kung sino na po talaga. So halos lahat ng taga dito sa Southville three A hindi pa kumukuha. Kaya kasi nalilito pa rin pala nalilito, nalilito pa rin sila at hindi nila alam kung kanino. So ayun po, nakakuha po ako. Ayan, dun sa video ko, nakakuha po ako ng mayor's permit. Ayan. Pero, yung, yun nga po, ang tinanggap is yung kay uh, Carding Ramirez po yung tinanggap sa San Antonio na table. So, pero ano po, mas mabuti po na, kasi wala pong alam yung ano eh, yung mayors, ay sa yung mga staff ng ano sa munisipyo na ganun po yung nangyari. Hindi po nila alam na sa, sa basement nila ang tinatanggap pala ay kay, kay Kuya Carding. Ayun. So, mas mabuti na bago kayo kumuha kung kanino man sa dalawa, mas mabuti alamin nyo na lang po muna doon para hindi po kayo madoble tulad sa akin. Ako kasi, gustong gusto ko nang makakuha, kaya kumuha na lang ako kung sino ang gusto nilang tanggapin. <laughs> Kaya dalawa na, bahala na sila kung kanino ang gusto nila. So, ayun. Kaya kumuha na ako para hindi na ako mahirapan sa mga susunod na araw kasi for sure marami ng tao. Pero yung mga gustong gusto na talagang makakuha tulad ko, mas mabuti po, ayun, bumaba na lang po muna kayo at alamin kung sino talaga. Kung kanino talaga yung gusto nilang tanggapin na homeowner certificate. Ayan po. Salamat po. <laughs>